Uy, alam niyo ba kung saan nagmula ang kape? Tara, samahan niyo ako sa kwento ng kape. Nagsimula ang lahat sa kabundukan ng Ethiopia. May kwento tungkol sa isang pastol na si Kaldi, na napansin niyang sumasayaw ang mga kambing niya pagkatapos kumain ng mga bunga ng kape. Pagdating ng ikalabing limang siglo, fifteenth century, nakarating ang kape sa Yemen, kung saan ginagamit ito ng mga Sufi monasteryo para manatiling gising habang nagdadasal. Sunod-sunod na nagsulputan ang mga coffee house sa Mecca at Istanbul, at naging lugar ito para sa mga usapang sosyal at pampolitika. Noong ika seventeenth siglo, nakarating ang kape sa Europa, kahit na noong una ay duda pa sila dito. Pinalaganap ng Dutch East India Company ang pagtatanim ng kape sa Java at sa Americas. Ngayon, sikat na sikat na ang kape sa buong mundo at bahagi na ito ng iba't ibang kultura. Mula Ethiopia hanggang sa tasa ninyo, ang kwento ng kape ay makulay at patuloy na nagbabago.